Kay glak, akatong kuan. Ibuta din bagsak. <laughs> Hi mga kalagan, so naa mi karon diri sa amo ang napalit nga luna. Gamay lang ni siya nga luna. So ako dako kay nig value sa akong kinabuhi kay tungod ako ni siyang pinaningkamutan gikan sa akong pagpatrabaho. So nagtrabaho diay ko sa Shell, isa ko nga cashier. So diri gikan ko sa nagtrabaho sa akong pagka-cashier, na pundar na ko ni siya. So mag 4 years, mag 5 years na actually ang ako nga luna. So karon nag bangag mi og para sa amo ang bomba. So magbuhat mig bomba kay para at least makatipid mi sa tubig, no. Mabomba. So karon wala pa man mi labor, so akong anak lang sa ang nagmaniho og bangag sa bomba. Intawon kita kayo ang bilbil naguyog-uyog intawon. So paningkamot anak, para lang gihapon ni sa imuha kay ikaw ra usa. So kita nga nanrabaho maningkamot usab kita nga makapundar, no, kay mahuman na lang atong adlaw, mahuman na lang ang pila ka tuig natong tinrabaho kung di ta maningkamot og pundar sa ato ang pinaningkamutan, wala gihapon tay mapupo. So kana lang, daghang salamat. Thank you for watching.